Mm, ayan. Ito po ang balita tungkol kay Digong. Apektado na daw ang kanyang um, alaala. <laughs> Nawawala na daw ng palusot itong depensa ni Digong. Kaya ayan, kung ano-ano na ang naiisip na paraan. Sabi dito, naapektuhan na ang kanyang alaala, daily executive functioning at visual constructive abilities. Hindi na daw niya rin uh, makilala <laughs> yung kanyang mga kaanak, yung kanyang mga anak siguro, at kahit yung lugar kung nasaan siya ngayon, ay mukhang hindi na niya maalala rin. <laughs> Natatawa po ang maraming kababayan natin. Ito ay giniit ng kampo ni Duterte na batay sa mga isinasagawang medical procedure kay Digong, ang mga resulta nito ay nagpapakita umano ng overwhelming conclusion na nahihirapan na nga ang Pangulo, ang dating Pangulo. Oh, ayan, may significant cognitive deficiencies na daw. Ito kasi, naman, kamakailan daw, paglabas ni Kitty nga sa, sa kulungan ni Digong, okay naman daw. Ang sabi, eh, wala namang problema. Health-wise, okay naman daw yung kanyang tatay. Mantakin mo ha, pati daw pamilya mahirap ng alalahanin. Yan po ay nanggaling kay Kaufman. Pero yung sinasabing may mga medical um, personnel nga na gumawa ng mga medical procedures na ito, wala naman tayong pruweba dyan. Kasi solely galing sa bibig na itong si Kaufman, na itong uh, lead counsel ni Digong, itong pahayag na ito. At ang nakikita nga ng mga kababayan natin, nauubusan na nga, nauubusan na ng rason, <laughs> ng palusot. Ang hinihiling kasi ngayon ay i, um, i-adjourn, indefinite adjournment ng lahat ng, ng mga proceedings nga na itong si Digong dyan sa International Criminal Court. I-adjourn. Nako po, talaga ba? Ito ba ay may katotohanan? Or ito po ay isang or parte ng drama lang netong si Digong? All of the medical information collated leads to the overwhelming conclusion that Duterte suffers from significant cognitive deficiencies, yun nga, that affect his memory. Ang bilis naman kasi kamakailan nga lang dumalaw etong pamilya ni Digong dyan. Lahat sila, yung mga anak ni Digong. Pero okay naman daw at wala ngang problema. At yan po, yan po ay pinatunayan din. Meron ding sinabi si uh, Attorney Kristina Conti. Ang sabi niya, ah, eto, tingin namin may konting drama involved doon sa inihaharap sa I C C. Kaya tututol kami sa pagpapauwi at tututol kami dito sa adjournment or temporary postponement on reasons of hindi daw siya fit to stand trial. Oo, <laughs> Ang sabi pa niya dito, yun nga, kahapon daw pinanood niya si Kitty. Ang sabi, okay naman po siya at walang problema health-wise. So anong nangyayari? Ano ito? Kasi kung titignan natin, siguro noon pa man, meron ng problema sa kalusugan nga etong si Digong. Pero tignan nyo, kahit alam niya na siya ay makukulong na, tumakbo pa rin bilang mayor ng Davao City. Pagdating sa mga usapin na sila ay uh, tatakbo sa pwesto uh, sa gobyerno, aba, wala namang mga rason na sila ay unfit for the position. Pero ngayon, uh, unfit na nga daw sa mga trial. Hindi na daw kayang humarap sa trial netong si Digong. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Hindi na kayang humarap sa mga trial. <laughs> The end.